Matapos naman ang trending na pa-bouquet of flowers ni Alden sa birthday ni Kat at ang kanilang nakakakilig na picture-picture, tila mas inaasar tuloy ngayon ng netizens ang ex ni Kat na si Daniel Padilla dahil sa fan edits na kumakalat at kanta ni D J pa ang ginamit sa videos ng KathDen. Makarati-, nakarating na kaya ang video kay D J? Ano kaya ang say niya?
Oh, actually, yung, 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 nasa iyo
Ay, yung kinanta ya, ang ginamit na kanta yung si-
Na,
na ang lahat, di ba yun?
hindi, is parang simple. Sim
Simpleng buhay kay
hindi, yung, yung isa.
Oo, ano? Yung anong isa? Anong gina Carl?
Dalawa yung kanta niya eh.
Anong Carl? Anong ginamit?
Dalawa yung kanta ni Daniel Padilla na sumikat eh.
Oo, oo.
Yung nasa iyo na ang lahat. Tapos may isa pa.
Oo.
Bago yung nasa iyo na ang lahat, meron pang isa.
Baka yung ba, yung ballad, oo.
Yung,
Oo, pero hindi yung nasa iyo na ang lahat ang
Mm-mm.
hindi.
ginamit. Yung isang kanta pa niyan.
Pero, pero talagang pang-asar yun, di ba?
Tagalog, oo.
Na yung video na nagbibigay ng bouquet, eh, yung naganap yun ng birthday ni Kathryn eh.
Mm-mm.
Tapos alam mo ng mga, mga fans, di ba?
Oo.
Lalagyan nila ng video yung tugtog ng, mga, ng tugtog ni Daniel, di ba? Pero kung napanood dyan ni Daniel, syempre dead man lang siguro si Daniel dyan.
Mm.
Hindi yan mapapapekto.
Hindi, pero kahit papaano maano yan, merong tama.
O pero di naman siya.
Kahit papaano ma-hurt pag mahal mo pa rin ang isang tao.
Mo, ako, ako, ikaw, sa tingin, sa tingin nyo, mahal pa ni Daniel, si Kat?
'Di ba lalo na yung music ginamit mo. Oo naman.
Ako ramdam ko.
eleven years is eleven years.
Oo.
Ramdam.
Sabi nga ni Miss F, it's not a joke, 'di
Maantagal nun.
Correct.
ba?
Pero yung mga fans talaga nila ngayon, no?
Oo. Oo.
Uma- umaasa pa rin.
Nagsasabong-sabong.
Oo.
Correct.
Mm-mm.
Pero iba syempre umaasa pa rin, just like me, kung si Mildred ayaw na magkabalikan, ako parang naniniwala pa rin ako na sana na idire-diretso nila eleven years.
Oo.
Pero syempre, nirerespeto natin si Kat kasi nung interview ni Kat sa Mega Magazine, parang ay na yun eh. Parang
Mm-mm.
Hindi.
tinuldukan niya na, di ba?
Oo, sa akin naman kapag itinapon mo na, hindi mo na pupulutin.
Ay.
Correct.
It's like also a relationship na tinapon mo na ang hirap ng pulutin.
Parang si ano, parang si Janice de Belen.
Oo.
Once na natapos na ang relasyon
Oo.
Tapos na.
niya, wala na. Hindi na
Oo.
Pero galit talaga sila.
pwedeng balikan. Mm.
Mm, may ganun kasi.
Galit talaga sila nung asawa niya before.
Oo.
Galit sila, no?
Kay ano lang naman, kay
Kay
Oo.
John Estrada, pero kay Aga Muhlach, kay Gabby, okay naman sila, friends sila.
John. Kay John Estrada. Oo. Okay sila. Si, si Gabby ang first love ni Janice, yung ano, ikaw ang aking Prince Charming, tsaka yung, yung, yung kanta, ano, puppy love in my puppy heart, di kita malimutan, di ba?
My Puppy Love. Ay, talbog. May kanta. <laughs> Kabisado?
Naalala nung bata tayo, yun na, fourteen lang that time si Janice nung na-in love kay Gabby, na napakagwapo kasi, di ba?
Yes. Oo.